Nangyari buko nimo ayam na, ano, buko na ako ayam natin.
<laughs> Nagtatambil ka. Hello, mga palangga, oh, ayan oh, nagluluto kami ng adobo. Ito naman ay taghilaw. Igado sa Tagalog. Yan. Tapos ito ang the best, oh. Yan. Lechon. Tapos, ito pa lang ang naluluto namin, oh. Dinuguan. Tsaka, kaldereta. Para sa birthday ni Palangga ngayong araw. Ayan. At yun ang aming cook. Chief cook. Nagpauli si Marlo. Yan ang aming lechones. Si Mike ang taga-ikot. Expert si Mike. Abang aso. Ito ang expert din. Tagambubit. Yan. Bang-usok.